Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Sama-sama tayo, Pilipino. Sa nalalapit na ika-85 anibersaryo ng kauna-unahang radyo sa Pilipinas, ang DZRH, umarangkada na ang Gawad Pamilyang Pilipino para dinggin ang mga natatanging kwentong DZRH ng ating mga tagapakinig. Ang iba pang detalye panoorin sa The Better News Report ni Rose Babiera.
Sinimulan na ng himpilan ng DZRH ang pangangalap ng kwento ng mga pamilyang patuloy na sumusubaybay sa istasyon sa ilalim ng proyektong Gawad Pamilyang Pilipino. Ang Gawad Pamilyang Pilipino ay bahagi ng nalalapit na pagdiriwang ng ika-85 anibersaryo ng DZRH sa ika-15 ng Hulyo na may temang Sama-sama sa ika-85, kung saan itatampok ang mga pamilyang may natatanging kwento, kung paano nila namana at paano naging bahagi ng kanilang buhay ang pagsubaybay sa radyo at mga programa ng DZRH. Ang mga tagapakinig ay hinihikayat na magpadala at magbahagi ng kanilang kwento sa email address ng DZRH na dzrhnewsdesk@gmail.com. 10 pamilya ang mapipili na maibahagi ang kanilang kwento sa publiko at maaaring makatanggap ng regalo mula sa istasyon. Tumatanggap ang himpilan ng magsusumite ng kanilang kwento hanggang ika-30 ng Hunyo. Makikita rin ang detalye ng proyektong ito sa mga social media accounts ng DZRH. Para sa MBC TV Network News, ito si Rose Babiera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Kaugnay naman ang nalalapit na pagdiriwang ng ika-85 anibersaryo ng DZRH, may inihandang sorpresa ang himpilan para sa inyo. Dahil kung 85 years old ka na rin sa darating na July 15 tulad ng DZRH, may regalong naghihintay sa iyo. Ang iba pang detalye sa balitang yan alamin sa report ni Arnold Herrera.
85 years na ang kauna-unahang radyo sa Pilipinas sa darating na July 15. At sa engrandeng selebrasyon na ito, hindi lang DZRH ang magdiriwang. Walang maiiwan dahil pati ikaw ay isasama namin. Kung 85 years old ka na rin sa darating na July 15, ikaw, ikaw, ikaw na nga ang hinahanap namin na magkakamit ng tumataginting na 8,500 pesos. Dahil pasok ka na para sa ating
DZRH Ka-Birthday Promo!
Manalo lang in two easy steps. Una, ihanda lamang ang original copy ng inyong birth certificate at picture mo na hawak ang dyaryo, kita ang petsa kung kailan ito kinuhanan. At pangalawa, ipadala lamang ito sa DZRH, MBC Building, Vicente Sotto Street, CCP Complex, Pasay City. O di ba? Ganun lang kabilis at sagot na namin ang pang-birthday nyo. Ang deadline of submission ay sa June 30, 2024. Kaya naman ano pang hinihintay mo? Kung ka-birthday ka ng DZRH, sali na at manalo para sa ating
DZRH Ka-Birthday Promo!
Ang ka-birthday promo ay hatid sa inyo ng kauna-unahang radyo sa Pilipinas, DZRH. Para sa MBC TV Network News, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Isinusulong naman ni Pangulong Bongbong Marcos ang rehabilitasyon ng Magat Dam matapos nitong matagumpay na pasinayaan ang bagong solar-powered irrigation sa Isabela. Ang mga detalye tutukan pa sa report ni Rose Babiera.
Isinulong ni Pangulong Bongbong Marcos ang rehabilitasyon ng Magat Dam at modernisasyon ng mga pasilidad na pang-agrikultura sa Cagayan Valley. Sa kanyang talumpati sa inaugurasyon ng bagong solar-powered pump irrigation sa Quirino, Isabela, sinabi ng Pangulo na inaatasan niya ang National Irrigation Administration o NIA na suriing muli ang dam at pag-aralan ang posibleng rehabilitasyong gawin dito para mapaganda at mapakinabangan itong muli. Iminungkahi rin ng presidente na lagyan din ang dam ng mga solar-powered irrigation system kung kakayanin at palawagin pa ang modernisasyon nito.
Nag-uusap na kami ni Administrator Guillen, kami namin, balikan natin, tignan natin ulit yung Magat Dam at tignan natin kung pwede pa. Mukhang meron pang kailangan na meron siguro rehabilitation na kailangan pagandahin natin, lagyan din natin ng ganitong solar kung babagay siya, para naman i-modernize natin lahat ng ating mga facilities.
Ang Magat Dam ay itinayo noong 1975 sa ilalim ng administrasyon ng dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Ito ang pangunahing pinagkukunan ng irigasyon ng 85,000 ektaryang lupain sa rehiyon ng Cagayan. Nagge-generate rin ito ng 540 megawatts na hydroelectric power. Pagmamalaki ng Pangulo, hindi raw nagkamali ang kanyang ama na ang Magat Dam ay magsisilbing susi sa kaunlaran sa buong rehiyon. Bukod sa Magat Dam, inanyayahan din ng presidente ang NIA na pag-aralan ang mga irrigation assets sa buong bansa at tukuyin kung maaaring magtayo ng mga generation facilities o iba pang pasilidad dito para mabawasan ang pasanin ng mga magsasaka. Kasabay nito, nangako rin ang Pangulo na ipagpapatuloy niya ang sinimulang trabaho ng kanyang ama. Napaunlarin ang agrikultura at ekonomiya ng Cagayan Valley. Para sa MBC TV Network News, ito si Rose Babiera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Indikasyon umano ng pagtatag ng presyo ng bigas ang pagbaba ng taripa sa imported rice. Pagtitiyak ng isang kongresista, tama lang na inaprubahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang tariff decrease, lalo't makatutulong ito upang palakasin ang ating local agriculture sector. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Milky Rigonan.
Posibleng bumaba sa 5 to 6 pesos kada kilo ang presyo ng bigas kapag epektibo na ang pagbawas sa taripa ng imported rice. Ito ay matapos aprobahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang rice tariff cut sa 15% mula sa kasalukuyang 30%. Ayon kay Quezon 1st District Representative Mark Enverga, Chairman ng House Committee on Agriculture and Food, ang pagtaya ay base sa datos ng Philippine Statistics Authority. Pero nilinaw ni Enverga, ang pagtaya sa reduction ay base sa exchange rate, kung saan ang palitan ngayon ng piso sa dolyar ay 1 is to 58 pesos. Nais ng Kamarang makatulong sa layunin ni Pangulong Marcos na matamo ang abot kayang presyo ng bigas sa pamilihan. Ito rin ang mensahe ng Kamara sa pangunguna ni House Speaker Martin Romualdez sa ipinatawag na meeting sa mga concerned government agencies at kinatawan ng malalaking supermarket operators. Partikular na binigyan ng direktiba ni Romualdez ang Department of Trade and Industry na tiyaking susunod sa pagbaba ng presyo at maiwasan ang pagsasamantala sa mga consumer. Tinatayang mararamdaman ang epekto ng rice tariff cut sa presyo ng iba pang mga bilihin sa buwan ng Hulyo bago ang SONA ni Pangulong Marcos. Para sa MBC TV Network News, ako si Milky Rigonan. Sama-sama tayo, Pilipino.
Nagwagi at nag-uwi naman ng karangalan ng isang Cebuana sa ginanap na isang Science International Competition na ginanap sa Finland dahil sa husay nito sa pagpresent ng kaniyang thesis. Ang mga detalye tutukan sa report ni Mili Borja.
Nagwagi at napabilang sa tatlong finalist ang isang Pinay at Cebuana Pride na si Princess Rosary Cabutaje sa ginanap na Coimbra Group Competition sa Turku, Finland. Nabigyang pagkilala ng prestihiyosong international competition ang husay ni Princess sa kanyang 3-minute thesis presentation, dahilan upang mapabilang ito sa finalist.
By putting HUC into an electrical circuit, I found that it can create electricity, even from the tiny amount of hydrogen in the air. This is special because other enzymes need a lot of hydrogen.
Sa kanyang Facebook post, malugod umano nitong iniharap sa mga may pangalan na sa larangan ang kanyang presentation tungkol sa kahalagahan ng hypogenesis sa pinakasimpleng paraan.
Dagdag pa nito, ito aniya ang kanyang biggest competition na nasalihan at isa sa mga pundasyon sa kanyang husay ay ang kanyang karanasan sa pagsali sa journalism competitions noong siya ay estudyante pa lamang. Pinamagatan namang Learning from Nature, Turning Air into Electricity ang kanyang thesis na layong ipaliwanag ang potensyal ng kalikasan na makapagbigay ng sustainable energy. Isa si Princess sa mga nanguna sa 100 scholar sa iba't ibang bahagi ng Europa sa qualifying round.
Inhaling a potential game changer in our energy landscape, and we might be on the verge of using it for a cleaner future. Thank you.
Samantala, nag-deploy ng water filtration truck ang Office of Civil Defense sa mga residente ng Negros Occidental na lubos na naapektuhan ng pag-alboroto ng Bulkang Kanlaon. Ito rin daw ay para tugunan ng nararanasang water contamination sa nasabing lugar. Ang mga detalye sa balitang yan tutukan sa report ni Angelica Cosme.
Nagpadala ng water filtration truck ang Office of Civil Defense sa Negros Occidental para sa mga pamilya at residenteng naapektuhan ng pag-alboroto ng Bulkang Kanlaon. Sa tulong ng Philippine Navy, Philippine Coast Guard at Philippine Ports Authority, naibiyahe na ang water filtration system kasama ng 7-man rapid response team ng National Civil Defense. Ayon kay OCD Administrator Ariel Nepomuceno, pagtugon ito sa naranasang kontaminasyon ng tubig sa ilang bayang apektado ng ashfall sa Negros Occidental. Partikular na ide-deploy ang truck sa La Carlota at La Castellana na tinamaan din ng pag-agos ng lahar. Pagdedetalye ni Nepomuceno, may kakayahan ang nasabing filtration equipment na maglinis ng nasa 50,000 liters ng tubig araw-araw. Sa pinakahuling tala naman ng NDRRMC, mahigit 1,000 pamilya ang nananatili sa evacuation centers sa Western Visayas, habang 83 pamilya naman sa Central Visayas. Para sa DZRH TV, ito si Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
Gamit naman ang makabagong teknolohiya at bagong pananaliksik ay nakabuo ang mga mananaliksik sa Queen Mary University of London sa United Kingdom ng bagong paraan upang matukoy kung ang isang tao ay makararanas ng demensya 9 na taon bago ang diagnosis nito. Ang mga detalye sa balitang yan tutukan sa report na ito. Nakapag-develop ang mga mananaliksik at siyentista sa United Kingdom ng isang first of its kind na test na kayang mag-predict ng onset ng demensya ng hanggang 9 na taon bago ang opisyal na diagnosis. Sa pag-aaral na nailathala sa journal Nature Mental Health, lumitaw na 80% accurate ang nasabing test. Ayon sa mga scientist mula Queen Mary University of London, mas reliable pa ang kanilang system kaysa sa karaniwang ginagawang memory test at ginagamit sa brain shrinkage measurements. Gamit ng na-develop na model ang functional MRI, non-invasive medical imaging tool na siyang tutukoy sa mga pagbabago sa default mode network Bahagi ng utak na aktibo kapag prone ito sa Alzheimer's disease. 6 na minuto lang umano ang hihintayin para makolekta ng nasabing MRI scanner ang kinakailangang datos mula sa utak ng tao at matukoy kung may senyales ba ito na magkakaroon ng demensya 9 na taon bago ang diagnosis. Good news naman tayo pagdating sa sports. Magdadaos ng Invitation Golf Cup ang Philippine Sports Commission para makalikom ng pondo para sa mga atletang Pinoy na sasabak sa 2024 Paris Olympics. Para sa Balitang Sports, ihahatid yan ni Millie Borja.
Papalapit na ng papalapit ang Paris Olympics at kasabay ng puspusang ensayo ng mga pambato, patuloy rin ang kanilang natatanggap na suporta. At bilang bahagi niyan, magsasagawa ng isang Invitational Golf Cup ang Philippine Sports Commission upang makalikom ng pondo para sa mga atletang Pilipinong sasabak sa Summer Games. Pero bukod dyan, makikinabang at makatatanggap din ng suporta mula sa nasabing fundraising event ang mga Pinoy athlete na sasabak sa Paralympic Games. Maliban sa kasalukuyang 15 atletang qualified na para sa Paris Olympics, apat na para-athletes ang formal ng pasok sa Paralympic Games na kinilalang sina Ernie Gawilan, Angel Otom, Allain Ganapin at Agustina Bantiloc. Gaganapin ang Golf Cup sa Canlubang Golf and Country Club sa Biyernes, June 14. Layo ng proyekto na makalikom ng higit 2 milyong piso na ipamamahagi sa mga atleta. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa DZRH TV, ito si Millie Borja, Sama-sama tayo, Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Ina Raymundo, Ogie Alcasid, Ellen Adarna at Max Collins, proud parents sa academic milestones ng kani-kanilang mga anak. Ang mga detalye sa mundo ng showbiz, ihahatid ng ating Showbiz Angel.
Ngayong graduation or moving up season, kanya-kanyang flex sa social media ang ilang celebrity moms or dads ng academic milestones ng kani-kanilang mga anak. Gaya na lamang na aktres si Ina Raymundo na ibinida ang kanyang daughter na si Anika na nagtapos sa middle school. Ang dalaga looking forward daw na sumali sa sports pagtungtong sa high school, bagay na suportado naman ng kanyang mama. May proud moment din ang singer na si Ogie Alcasid nang magtapos sa kursong nursing ang kanyang anak na si Sarah sa University of Notre Dame, Australia. Very happy din ang singer-songwriter na si Leila Alcasid na present sa graduation ng kanyang sister kasama syempre ang kanilang mom na dating beauty queen at aktres na si Michelle Van Eimeren. Very cute naman ang uniko iho ng ex-couple Ellen Adarna at John Lloyd Cruz na si Elias Modesto sa kanyang moving up yearbook photos. Si Elias nakatakdang magdiwang ng kanyang 6th birthday ngayong June 27. Habang muli ring nagsama ang dating mag-asawang sina Max Collins at Pancho Magno para sa moving up day ng kanilang anak na si Sky. Para sa DZRH TV, ito po ang inyong Showbiz Angel, Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
Bago po tayo magpaalam, June na naman, ibig sabihin aliwan season. Bukod sa pinagdiriwang natin ngayong buwan ng Araw ng Kalayaan, idagdag na rin natin sa ating listahan ang makulay at masayang pista ng aliwan. Mark your calendars dahil sa darating na June 27 hanggang 29, matutunghayan na natin ang pasiklaban ng sining at kultura mula sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Kaya naman inaanyayahan ko po kayong makiisa, makisaya, dahil ang pista'y narito na, ang Aliwan Fiesta 2024. At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang hatid ay good vibes. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes din, i-comment niyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.